Grabe guys, mga ka-farm. Mao gyud ni kinabuhi sa mag-uuma. Mao ra ni ang ako ang damage sa ak napatindog sa niaging adlaw ug nadungagan na pod karon. Naa. Nindot siya nga humay, mga ka-farm, pero dili siya di ko ganahan mo recommend ani. Kay abi ninyo susceptible siya sa kusog nga ulan o hangin. Now, nadungagan. Tuniaging adlaw mao ra ni ako ang na mao na siya ni hapi niya ako na napatindog. So na, kana nya karon nadungagan og mas dako pa. Sobra pa sa pila ka pilo. Nya na pa diri ay murag agi og kanang murag alimpos siguro ni kay isa ka murag dalan. Grabe oh. Arang kahapi. Grabe ang damage sa hangin. Huh. Ana, anhi nato didiring na damage. Guys, dili basta-basta. Oh. Di man siya jud iyon niya totally damage kay ato pa man ni siyang patindugon. So ugma na kay murag hapon naman ron. Naa na sa alas 4:30 sa hapon. Grabe, maayo oh. Igo ra ning labay gyud ang kusog nga bulog sa ng ulan. Hangin ba? Ana, tanawa. Okay na ang panahon dayon. So maayo gali kay dili tanan jud ay kina kung tanan pa. Feel mo na talaga yung feel na failure. <laughs> Lagot. Pero no choice, tanggapin na lang kung anong meron. Pero sad to say lagi. Sad to say or sad to see. Di ba? Tanawa. Maka dismaya pero wala man jud tay mahimo. Nila pa o bisa pag kita pa mo ingon. <laughs> Tao ra man ta. Dili man ta ingon nga maka ingon niya ayaw diri agi sa am. Nagkataon lang jud, guys. Pero cool gyud. Huh. Ano yung panato ning ubos kay murag ugma or karon magsugod ko karon nagdala na gay ko kanang kuan oh. Taas bukton kay oh di man ni pwede kuan agi-agihan ni kay malubo man ni na nasa dako nga pilapil nakatabon pa gyud siya. As grabe gyud. Mani pa ta diri ah. Ang sa diri ang abahin kini ang happy unta kanira diri ah. Human na unta na ako napatindog kini nadungagan na sab. Nadungagan ug hastang duganga. Ah, nadungagan na pud diha. Grabe guys.
Ano siya? Na siya na damage. So kinahanglan nato na siya patindugon kay garay. Luoy man kaayo. Di na pa siya tubig diri ah, stock. So to pa dito sa ubos oh, to pa dito ah. Grabe ka damage. Huha. Mao ra to, guys. Thank you so much for watching. Kay magpatindog pa ko.